Mga lods, shout out sa inyo mga lods. Gabi na ngayon mga lods. Ayan, i-tune upin sana natin to mga lods. Kaso pag bukas pala namin mga lods, putol pala yung kanyang guide chain. Ayan mga lods, oh. Ayan mga lods, papakita ko sa inyo mga lods na ano, yung hindi na natin ibababa yung kanyang top. Hindi natin i-top overhaul. Magpapalit na tayo nitong guide chain niya mga lods. Ayan ang gagawin niyo lang mga lods, yan, no. Yan, kung napapansin niyo yun mga lods. Ito lang yan mga lods, oh. Ayan, ang gagamitin nyo na range 8. Ayan, 8 na ganto mga lods, oh, L. Yan, kasya na yan mga lods para hindi na kayo magbababa ng ano pag naputulan kayo ng ano guide chain. Yan, kaya na yan baklasin mga lods. Yan, yan lang gamit. Yan mga lods, so natanggal na natin mga lods, oh. Yan yung papalitan natin mga lods. Yan.
Dito. Sapon.
Ayan, pati ito mga lods, oh, tinanggal ko na rin. Oh. Ayan, tinanggal na natin yan mga lods, oh. Kasi dyan natin isusubo mamaya mga lods yung kanyang guide chain. Ayan. Mga lods, oh. Barako to mga lods, Barako 175. Ayan, papaano ko na lang guys sa latest mamaya mga lods pagka nakabit ko na mga lods kasi gabi na, walang hawak sa cup. Mamaya na. So yan na mga lods, yan. Kung napapansin nyo yung dating naputol kanina, oh, na ano, guide chain. So yan, ang ginawa lang natin mga lods is ito, tinanggal natin at inunti-unti natin pinasok dito mga lods hanggang sa inabangan natin to dito, oh. Madilim. Paano ba itong ilaw nito? Wala mang ilaw. Wala mang ilaw, no? Ba't ganito? Nangyari nito? Naghang ata to.
Kukuha ka lang ng ano.
Oh. So ayan mga lods, oh. Ayan, medyo madilim.
Lulubat na eh.
Ayan, oh, yan na yung dulo nung ano, ayun, yung bago yung isa. Tapos yung isa yung luma. So hindi na tayo nag-tap ano, hindi natin binaba yung kanyang cylinder head. So ayan, dito sinuksok na lang natin. Ayan, hindi nandandahan natin tapos sinabangan natin doon sa dulo. Tapos yun, yan, saka natin tinornilyo. So ayan, okay na yan mga lods. Saka naka ano na rin tayo, naka center stop na rin tayo. So ayan mga lods, gano na rin tayo, nag timing.
So ayan, nabago na mismo, nabago na mga lods kasi medyo na kick na yung ano niya. So yan, dito yan mga lods. So yan, ito kailangan nakatutok yan dito mga lods. Yan. At saka yung kanyang magneto is yung nakatutok yung kanyang T dito mga lods. So yan, dito nakatutok. Yan yung pag-timing ng Barako 2. So yan mga lods, update ko kayo sa ano, sa susunod na mangyayari pag under na. So ayan na mga lods. So
Buti pa nga dati may
ayan na mga lods, naka-under na natin. Ito mga lods, pag hindi pa umakyat yung langis, yan, medyo maingay yung kanyang timing chain. Pero yan, pag umakyat na yan mga lods, medyo mawala-wala na yan. Ayan, thank you for watching. Toron Kalikot TV.